So what's up mga brod? Nakabihis na tayo. Bali ayan siya. Paandar na yan. So yun lang, update ko kayo mamaya. Let's go. So yun no, nasa daan na tayo. So pupunta tayo dun sa nagkakarga ng Freon. Ipapacheck natin yung AC natin kung kaya ba lagyan lang ng Freon or may butas ba or may leak or whatever. So far yung kotse, okay na yung idling niya. So ang swerte naman natin, lagi silang, hindi sila yung mga typical na pagka nagbenta ng sasakyan eh, kakalimutan na nila yung binenta nila. Hindi naman sila ganon. So si kuya, lagi naman siyang in touch dito sa kotse niya. Actually kotse natin. Lagi naman siyang, kagaya kanina, 21 hours active siya kanina. Minutes lang nag-reply naman siya. So it means hindi naman sila talaga yung mga typical na nagbebenta na sasakyan na alam nyo na. So masaya tayo, naka-tiyempo tayo ng magandang seller ng kotse. So magpapagas muna tayo sandali and then sisibat na tayo. Let's go! Titingnan kung bababa. On the way na tayo sa Bacolor. Ginamit na natin tong kotse dahil lumamig yung aircon niya nga. Dito na tayo sa may Sindalan ngayon. So, kinargahan lang ng Freon ni Bab Bab. <laughs> Tapos, sabi niya, hindi naman naglilik. Subukan mo muna, obserbahan mo kung hindi na mawawala yung lamig. Then kapag di na, ano ba to? Ba't meron ganyan? Pag di na nawala yung lamig, okay na siya. Pero pag nawala yung lamig, saservicean natin. So far, malamig talaga yung aircon niya, as in. So, it's already mag-11 na siguro. And naka number 2 lang ako sa AC natin. So, malamig. So, ngayon, pinaka-trouble na lang talaga niya is yung gumaganon-ganon yung andar niya. Hesitating talaga siya pag low rev. Hindi naman na ganun kalala. Pero sana yung mga inaakala nating issue niya, yun na lang sana talaga para hindi na mapalala yung problema. Itong gagawin natin ito, pag road test lang na mga ginawa natin. Then, i-update ko kayo ulit kung ano pa yung mga kailangan gawin nitong kotse natin. So, mga nagbabalik, ayun o, sumusumpong na naman yung kotse natin. Bali, ito yung bago niyang issue.
Hindi ko alam kung na-experience niyo kasi mahirap talaga siyang hanapin nun eh. So bali, kapag ka uminit na siya ng husto, sa bagay ito pala yung sinabi ni sir na issue niya talaga. Kapag uminit na ng husto, tug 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 tug. Tapos namamatay. And then ang kailangan mo lang gawin is off mo lang siya and then start ulit. Tick. And then okay na ulit yan. So, ito sa mga naka B14 na matagal na, alam nila yung issue ng B14 na ganito. So, pagka uminit na siya ng husto, ano ba tawag doon? Parang siyang gumaganon-ganon. Napuputulan siya ng kung ano-ano. Bago na yung fuel pump ko. Bago na yung fuel regulator ko, sa labas tayo doon. Ako kasi nalaman ko lang din to based on my experience sa mga ginawa kong B14 lang noon. Ganyan yung issue nila, hindi sila namamatay, minsan namamatay, pero naglo-low power sila at nagmi-misfire. So ganun ang issue niya. Then pag in-off mo, tapos in-on mo ulit, okay na naman. So, ang pinaka-issue nito is yung ignition control module niya. Yung ICM na yon, papalya siya, hindi siya totally magsha-shutdown eh. Meron din ang mga ICM na nagsha-shutdown lang bigla, pero meron din ito, kagaya ng instances na ganito, na hindi naman siya totally mamamatay, dahan-dahan siya mamamatay. So yun na, papalitan natin ngayon yung ICM niya bilang dagdag dun sa mga pagto-troubleshoot, nire-ready natin tong coaching to para magamit siya gusto nung susunod na user. So yun no, parang nahuli na natin yung sira. Ay, gamit tayo multimeter. Then, naka-on yung ignition natin. Okay. Yun. Balik tayo dito sa harap.
Check tayo na linya ng TPS. Tinest natin tong signal from box. Buo yung voltahe niya, 5 volts. And then check tayo ng ground. Lipat tayo ng terminal positive. And then check tayo ng ground. Yun. Buong ground natin. And then check tayo ng signal from TPS. Negative terminal tayo. And then double check tayo ng 12 volts. Okay. And then signal wire yellow. Ilang volts? 0.3. So wala siya signal. So subukan natin saksak. So yun, no? 0.3 yung signal output niya. So tatlo kasi yung wire nito. Isang ground, yung yellow, tapos yung yellow, yun yung signal wire, and then yung pink, yun yung galing sa box. Yun yung live niya from box. So 5 volts, 5 volts, tsaka ground. So ngayon, para may check to, nakasaksak tayo dun sa signal wire. And then, bigyan natin ng throttle. Dapat yan, actually hint na yan eh. Dapat dyan, meron yan at least 0.50, 0.60, 0.70 na output. So ngayon, kung i-rev natin siya dito, ganyan, tingnan nyo, wala siya reaction. So it means, busted yung TPS natin. Salpak ko na siya ng maayos. Di na natin siya kailangan palitan kasi okay naman pala siya. Pinakialaman lang talaga siya at hindi lang naibalik ng maayos. So yun, on muna natin. Yan. So dito pa lang, pagka-on pa lang, makikita mo na na meron na siyang initial voltage na 0.56. So ngayon, nire-rev natin siya. Ayun. Habang nire-rev siya, tumataas. Babalik, tataas. So okay ang TPS natin.
So yun, no? Sarap ng easy natin mga sir. Number 2 lang. Anong oras na ba ngayon? Mag before lunch, 11 something na eh. So far, ang natitirang issue na lang ng sasakyan natin is yung CV joint at itong fuel meter niya, hindi siya gumagana accurately. Pero the rest, all good. Ah, hindi pala, tsaka paint. Faded na yung paint niya. Pero the rest, AC, radio, all stock, power windows, locks, gumagana lahat, power steering, walang tagas. So, ready na to for sale. Post pa natin ng more video dito sa kotse na to para makita ng susunod natin na buyer. So, dito na ako sa Sindalan. Hindi ko kayo mamaya kung anong update sa kotse, pero so far hindi na siya nagloloko. Yung AC malamig, hindi na siya nagda-drop ng idle. So, yun lang muna, i-update ko kayo mamaya. Let's go! Isang successful na araw. Hindi tayo tinirik ng sasakyan natin at talagang okay na siya. Andito na tayo sa may malapit sa bahay. So, abangan nyo lang lagi yung new videos natin, especially dito sa coaching to. Kung interesado kayo, PM nyo ako. Post natin ng full review nito soon. So, yun lang. Salamat. Next time ulit mga brod.